Am ready. Serbisyong totoo ng G M A News.
Magkakaroon pa rin po ng mahihinang ulan sa malaking bahagi ng Mindanao, lalo ang southern section ngayong Lunes. Ayon sa PAGASA, nakakaapekto roon ngayon ang trough ng isang low-pressure area. Sa maghapon, mararanasan ng ulan sa northern Mindanao, Davao at Soccsksargen region. Base sa datos na nakalap ng Weather Central, magiging maliwalas naman ang himpapawid na may mahihinang pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Mananatili namang banayad ang alon sa mga dagat sa buong kapuluan. Para sa karagdagang weather update, puntahan lamang ang website o Facebook page ng G M A Weather.